So yun guys, magandang hapon. Magta-try lang tayo ngayon ng bagong setup natin na camera dito sa ating helmet. Kasi yung strap natin, ang hirap mag-record ng video doon kasi medyo maluwag na rin yung garter. Tapos umaalog-alog pa. So yung camera inilagay natin sa helmet. Subukan natin kung okay yung makukuha niya o makakapture niya na video. Kasi pag okay naman siya, ito na yung gagamitin ko. Lagi na lang ako mag-helmet <laughs> pag magre-record ng video kung sakaling magmumotor, hindi na ako mag-strap. So yun, shoutout na lang sa lahat ng madadaanan ng video. So yun, galing nga pala tayo dyan kahapon sa compound kasi kasal ni Kap Aaron tsaka ni Madam Lenny. So nag-vlog tayo dyan kahapon. Pero saglit lang naman tayo dun sa event kasi meron din tayong lakad. So yun, shoutout nga pala dito kay Makmak Kabarat. Masarap yung prutas niyan, bili kayo sa kanya. <laughs> Makaka-discount din kayo. Nako, lagot, sinabi ko na makaka-discount. <laughs> Shoutout sa iyo tol, Makmak Kabarat.
So yun, babalik na pala tayo sa bahay. Malapit na rin naman na tayo. At yun nga, makakasalubong pa tayo ng UB Express. Dito na rin pala dumadaan yung ibang sasakyan kasi marami din kasing one way sa highway. Plus traffic na rin. Kaya yung ibang sasakyan dito na nagsha-shortcut. So yun, hanggang dito na lang muna yung video natin. Shoutout sa lahat ng manonood. Maraming salamat sa suporta. Peace!